Ma. Kasi makulit ka. Hindi pwede. Diyan lang. Diyan ka lang ha. Sige na, bye-bye. Bye-bye.
Ang buray na makunab, pirming <laughs> masarap. Lalo na kung pirming
Ah, diyan ka lang ha. Hindi ka sasama ha. Diyan lang ha. Diyan lang.
Tanganing pwerte ang pagngurngab.
<laughs> Nag... <laughs> Nagpang pang ano ko to. <laughs> Kala mo pang ano kaya to? Pang premiere. <laughs> Bahala ka dyan. <laughs> So, bibili kami ng ulam. Mga...
Bibili kami ng ulam mga guys para pwerte ang pagngurngab-ngab.
<laughs>
Sa makunab. Sa makunab.
May sinasabi po siya. May sinasabi po siya na hindi ko maintindihan. Kung ba saan ano to galing eh. Nagsasalita ng ano, foreign language. <laughs> Bibili lang naman po kami ng ulam. Nag, nagpo-foreign language po siya. Sa Pinas lang naman kami. <clears throat> Ayun, malunggay pandesal. Ayun. Yan sa tawid, mga nagtitinda ng mga pangmerienda, tapos gulay. Eh dito, ukay-ukay. Yoki-yoki. twenty pesos na bo? Yan o. Oy, love, oh, ang ganda ng pantulog, oh. Yan, oh, red. Ganda ng pantulog.
Tanganing ang kaburayan pirming masarap.
<laughs> Ayun, oh, bigas.
Laki ah.
Laki naman ng truck na to. Ang bigat nito. Uy, may buwan na labo. Buwan?
Sa dilaw na buwan. Punta na tayo ngayon doon, nakapagpahinga naman na ako.
Mag?
Sa ano niya?
Puntahan tayo?
Oh. Maaga na naman ako bukas siguro. Ah,
Saan ka bukas? <clears throat>
hindi ko pa alam, wala pang tawag.
Walang tawag. Bibili ka po kami ng ulam.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Bibili kami ng ulam. <laughs> Tabi. <laughs> Ba't ito si kuya na sa gilid? Unsa man ni siya man? Sidewalk na.
Excuse me, hindi yan sidewalk.
Asan ba tayo? Side na side. So, bibili kami ng ulam, guys. Sinigang na bangus. Sinigang na bangus.
Lagi na lang tayo manok dito. Pasigang mo na lang.
Ito, pork?
Hmm. No.
Sinigang na pork?
Yeah, si Alan masarap magluto. Ito maganda.
Sige.
Hindi lang ang taba.
eighty-nine.
Yan.
Tama na yan?
Itong hatiin natin, malaki kasi.
Yung.
Meron ba sa'yo?
Hatiin mo daw yan, te. Yan. Wala na sila na.
<laughs> Ito na lang, oh. Tsaka yun.
Hugasan ko para swerte ang pagmumukha mo.
Tsaka nito. Ito? Parang madami na ito, love, oh.
Para eh si bata bukas.
Ito, oh, belly. Belly part. Ito sa'yo.
Wag yung, wag yan.
Belly.
Ah?
Wag yan. Tingnan mo yung balat.
Hatiin pa lang.
Oh. Kasya na yan.
Baka sobra na yan. Ano ba? Sigang lang man, di ba?
Eh, para may
Sabi mo? Pang adobo din?
twenty-four tsaka eighty-nine.
para may ano si bata bukas.
Pang ano pa?
Pagka ah, ano mo sa inyo, oh.
Tsaka isang ginisa pek.
Yan. Kasya na ba yan?
Ginisa pek.
Dami-dami na nga yan eh.
Lagay niyo po muna Naasikaso mo.
Kano kaya yan, te?
one thirteen tsaka pa. Dito po muna. Tama na. one eighteen.
Ano bang halo ng sigang?
fifty-four ate.
Kamatis?
Sigang mix. Tapos,
Ano? Kamatis?
White
four twenty. Ikaw na mag-chop?
ah, sila nga pupunta tayo ng ano. Pwede ba yung pang ano?
Isang kilo?
Pang adobo te.
Pang adobo, te.
Sukli.
May luya pa ba doon? Si sibuyas.
Yeah, mayroon nakapatong doon sa ano. Mayroon.
Walang sibuyas doon?
Ah, bawang pala yung nakita. Okra.
Walang okra.
Ay, ano?
Saan? Eh, hindi ko abot.
Ay, pang ano to, adobo, ano?
Apo.
Ganito lang kalalaki.
Aha.
Kaya hindi magulang lang.
Kang maingay.
Ah. Diyos naman. Diyos, buti na lang binawasan ko. <laughs>
Ang dami na pala yun.
Eh, sabi ko sa'yo eh. Kunti lang. Isang kilo, four hundred twenty agad.
Sabi ni nanay ko rin, ako, kaunin pala yung ay okra. Tanganing ang pagmurungab nga.
Tang okra pati. <clears throat> Tama na yan. Ma'am, kulang yung pera mo. Magkano na lang yun? Magkano kaya yan, te?
four twenty. Ten. Isa na lang para thirty. thirty. twenty-eight. fifty. sixty-five. sixty-seven yung isang cup nyo, tsaka four twenty, four eight. Ay, sixty-seven nga. <laughs> Bayad na pala yung baboy. sixty-seven na.
Ano? Sinigang mix ate.
Ay, ang itas ka lang dyan sa akin.
Ay, sinigang gabi.
Ay, liliit yung gabi.
Magkano po ba ito?
Sampu.
Ay.
Ang dalawa, eighteen.
Magkano pera mo?
Wala.
Walang malaki.
Sampu na lang. Balik na lang to.
Doon, babalik na lang tayo.
Sige.
Pares.
Kulang five.
Lay, oh! Kalamansi.
So, ayun na nga guys. Yung five hundred pesos namin, tatlong piso na lang ang sukli.
Trese.
At trese na lang ang sukli sa five hundred.
Tapos alam mo yung five hundred, isang araw namin kinita yon. Tapos bibili kami ng ulam, isang ano lang, isang ulaman lang.
Isang ulaman. Tanganing ang pagmurungab-ngab sa makunab na bura.
Tapos kinita namin yun sa isang araw. Tapos binili namin ng ulam, five hundred kinita namin sa isang araw. Tapos bumili kami ng ulam. Ulam lang yon. Ang sukli sa five hundred, thirteen pesos na lang. Ha? Wala pa kaming bigas niyan.
Buray pa more.
Ayan. Minsan kasi masarap kumain din ng masarap na ulam. Kaya bukas, ang ulam namin ay tuyo. Magtutuyo kami bukas kasi thirteen pesos na lang sukli namin sa five hundred. So bukas, magtatrabaho ulit kami para kumita kami ulit ng five hundred. Para may pambili kami sa susunod ng masarap na ulam. Para hindi naman tayo araw-araw tuyo. Kasi manghihina naman tayo niyan. Magtatrabaho kami maghapon. Kaya ayun nga, nakakalungkot. Sa araw na ito, nakakalungkot kasi hinuli na si Duterte. Nakakalungkot naman isipin.
Mongoloid kasi ang taga-gobyerno eh.
<laughs> Ang gulo. At hinuli na nga si Duterte. So ayun na nga. Doble ang lungkot namin ngayon.
Hinuli na ng mga Mongoloid.
Kasi binoto ko talaga yun si Duterte. Binoto ko talaga yun.
Hmm.
So ayun na siya. Ayan yung ulam namin. So bukas, <laughs> tuyo ang ulam namin. Kasi yung five hundred namin, pambili pa namin yun ng uh, sinigang mix. Kulang pa. So bukas, tuyo. Halagang twenty pesos. Para yung five hundred namin may sukli pang four hundred eighty. <laughs> Ito ba alaga namin, no? Ayaw kumain ng <laughs> hindi masarap. So, ayun.
Pika pika!
<clears throat> Ano? Ano? Cosmo! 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 Cosmo, masarap ang ulam natin ngayon. Ulam natin ay masarap ngayon. No? No, masarap ang ulam natin ngayon. At bukas, hindi na. No?
Ang kusmo ko, ang kusmo kusmo ka,
Ayos na, ano, tinatabi na naman tayo.
ang kusmo kusmo ka, ang kusmo kusmo ka, ang kusmo kusmo ka, ang kusmo kusmo ka.
Hello. Talaga naman.
Na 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 na. Hmm, ayun na. Padaan na. Dali na. Pasok na. Isasara na natin ang gate. Aray, wag nga masakit ah. Hmm, sarado na.
Ito lang din yun mapansin, mong glow.